Maraming mga Kristiyano po ang natatakot na maparusahan ng Diyos dahil nagte-take sila ng symbol sa Lord's Supper unworthily.
I hope so.
Pero ano po ba talaga ang ibig sabihin nito? And posible po kaya na maraming taon na natin itong nami-misunderstood? Yan po ang bibigyang linaw natin dito sa video na ito. Pero una, pag-uusapan po muna natin ang mga pwedeng mag-participate sa Lord's Supper. Malalaman nyo rin po kung bakit hindi requirement ang baptism bago mag-Lord's Supper.
What?
Opo, mamaya po natin pag-uusapan yan. And saka po natin tatalakayin itong pakikibahagi in an unworthy manner. Tapos stay lang po kayo kasi pag-uusapan din po natin kung sino ba ang dapat mag-bless sa mga symbols. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Basically, ang Lord's Supper po ay para sa mga sumampalataya na sa Panginoong Jesus. Nung gabing ininstitute po ito ng Panginoon, nakaalis na po si Judas.
You got me.
Ang mga nakikibahagi po sa Lord's Supper ay may pakikiisa sa katawan at dugo ni Kristo at wala po nito yung mga hindi sumasampalataya sa Panginoon. Di ba? Ano po ang aalalahanin nila tungkol sa Panginoon? So, okay, Christians lang. Pero dapat ba nabautismuhan ka muna sa tubig bago ka payagang makibahagi sa Lord's Supper?
Let me think about it.
Wala pong sinabi sa Bible na ganitong instruction o requirement bago makapag-Lord's Supper ang isang mananampalataya. Ang baptism po at Lord's Supper ay pareho na inutos ng Panginoong Jesus sa mga sumampalataya sa Kanya. At ang malinaw lang naman po na requirement bago makibahagi ang isang tao sa dalawang ordinansa niyan, eh dapat mananampalataya siya. Wala po tayong mababasa sa Bible na kung hindi ka pa nababautismuhan, eh hindi ka pwedeng makisalo sa Lord's Supper. Pero marami pong mga iglesia ang ginawang requirement ang baptism. At nirerespeto ko po ang desisyon na yan ng mga church leaders ng local churches. Mag-ingat lang po tayo na baka ipinagbabawal na natin yung hindi naman pinagbawal ng Panginoon. Diba? Baka yung winelcome ng Panginoon sa Lord's Supper na tinubos niya, eh pinagbabawalan nating makisalo dahil sa hinahanapan natin ng requirement na hindi naman hinanap ng Panginoon sa Kanya.
You shall not pass!
Sa kabilang banda po, kung hindi ka pa nababautismuhan, ano bang pumipigil sa'yo? Utos din yan ng Panginoon gaya ng Lord's Supper. So parehas silang mahalaga. Ngayon, liban po dun sa mga unbelievers, hindi rin po welcome sa Lord's Supper yung mga disiplinado or excommunicated. Sila po yung mga namumuhay sa pagkakasala at wala pa ring pagsisisi kahit kinausap na po sila ng church. Kaya inalis sila sa fellowship.
Isa po sa halimbawa nito ay yung lalaki na mababasa nyo dun sa 1 Corinthians 5 na nagpapatuloy sa immorality. So yan po yung dalawang hindi welcome sa Lord's Supper, mga unbelievers at saka unrepentant. Ang mga kataga pong kumakain at umiinom ng hindi karapat-dapat ay galing po sa sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Ang sabi po, kaya nga ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom ng inumin ng Panginoon ng hindi karapat-dapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Yung hindi po karapat-dapat dyan ay hindi tumutukoy sa character or dun sa feeling mo na hindi ka deserving. Kasi sino naman po ba sa atin ang karapat-dapat iligtas ng Panginoon? Di po ba? Hindi rin po ito yung gaya ng sinabi ni John the Baptist na hindi man lang siya karapat-dapat magdala ng sandalyas ng Panginoong Jesus. Hindi po ito tumutukoy sa personal feeling natin ng unworthiness. Ang tinutukoy po ditong hindi karapat-dapat ay dun sa kung paano natin ginaganap ang Lord's Supper. Unworthy manner po ang binanggit, hindi po unworthy person. Malaki po ang pagkakaiba ng dalawang yan. Ang problema po dito sa mga sinusulatan ni Pablo, ginawa na po nilang party ng mga mayayaman ang communion to the point na yung mga mahihirap na kapatid ay naisasantabi. Hindi na po ito tungkol sa pag-alaala sa Panginoon, kundi tungkol na dun sa pagyayabang, sa pagmamataas, dun sa pagpapakita nila ng status nila. Kung hindi po natin pinapahalagahan ang katawan at dugo ng Panginoon sa ginagawa nating pag-alaala, hindi po tayo karapat-dapat. Kung hindi po natin nakikita ang value ng inaalala sa Lord's Supper, huwag po tayong mag-take. Kung wala po tayong paggalang o pagrespeto sa Panginoon sa Lord's Supper, kung binabastos po natin ang tinapay at inumin na sinabi niyang katawan at dugo niya, hindi po tayo karapat-dapat makibahagi dito. Ang Lord's Supper po ay hindi tungkol sa atin. Tungkol po ito sa Panginoon. Kaya ang paalala po ni Pablo dun sa verse 28 at saka 29, dapat i-check natin ang sarili natin or else. Ang sabi po dun sa 1 Corinthians 11:28-29, kailangang suriin ng bawat isa ang kanilang sarili bago kumain ng tinapay at uminom ng inumin. Sapagkat ang sino mang kumain at uminom nito ng hindi pinapahalagahan ng katawan ng Panginoon ay nagdadala ng kaparusahan sa kanyang sarili. Kasama po sa pagsisiyasat na ito ang pagtutuwid dun sa ating focus, pati dun sa motibo po natin sa pakikibahagi sa Lord's Supper. Kung nakita po nating nasa pagkakamali tayo, i-confess po natin ito sa Panginoon. And nangako naman po siya sa 1 John 1:9 na lilinisin niya tayo. Mahalagang dumating po tayo sa pagtitipon para sa Lord's Supper na nakahanda ang puso at isipan. Pero paano po kung bago ka mag-take ng symbols, bigla kang nagkasala sa isipan? Naalala mo yung utang sa'yo ni Aling Nena at nainis ka na naman, no? Hindi mo na ba itutuloy ang pagte-take?
No, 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 no.
Well, yes.
Mga kapatid, hindi po malayo ang Panginoon para hindi niya marinig ang confession natin. Kung bigla po tayong nag-isip ng masama sa kapatid bago mag-take, i-confess po natin ito sa Panginoon at saka po tayo mag-take. Nangako naman po siyang patatawarin niya tayo at lilinisin. Minsan, mas malupit pa po tayo sa sarili natin kaysa sa Panginoon eh. Ang mahalaga po ay napapanatili natin ang kabanalan ng gawain at nagagampanan natin yung mga dapat nating gawin sa Lord's Supper. Kung babaliwalain po natin ang warning ng pakikibahagi sa Lord's Supper na hindi karapat-dapat, asahan niyo pong mararanasan niyo ang parusa ng Diyos. Ang sabi po dun sa 1 Corinthians 11 verse 30, at ito nga ang dahilan kung bakit marami sa inyo ang mahihina at may sakit at ang ilan ay namatay. The next time po na magkakasakit kayo o hahantong sa kamatayan matapos pong mag-take ng Lord's Supper nang hindi karapat-dapat, parusa po yan ng Panginoon. Pero sa atin po na mga nakapaligid dun sa mga kapatid na nagkakasakit or namamatay, huwag po tayong judgmental. Pananagutan po nila yon sa Panginoon kung nag-take talaga sila ng tinapay at inumin na hindi karapat-dapat. Pero may mga pagkakataon naman po talagang ang pagkakasakit natin ay dahil talaga sa panahon o kaya nahawa lang ng ibang tao. Kaya mahalaga po ang pagsisiyasat o pagsusuri sa sarili natin bago po tayo makibahagi sa Lord's Supper. Ito po yung tanong na pinagdedebatihan. Sino ba ang dapat mag-bless ng tinapay at inumin? Alam niyo po, dahil sa ilang mga maling paniniwala, nagkaroon na po ng mga dagdag na patakaran ng ibang churches tungkol dito. Kung hindi daw ordained yung mananalangin para sa tinapay at inumin, wala daw bisa or invalid yung prayer na yon. And so, magiging invalid din yung worship. Since yung mga nasa linya lang daw ni Aaron ang karapat-dapat mag-alay, mga ordained priests lang din yung dun sa linya ni Pedro ang magiging katanggap-tanggap ang prayer. And kung nasa gitna ng pagkakasala yung isang pari, may effect pa rin daw yung prayer niya pag dinalangin niya yung symbols kasi hindi naman daw nakasalalay sa pari yung pagtatransform ng symbols kundi nakabatay sa kapangyarihan ng Diyos.
Really?
Hindi niyo po yan makakalkal sa alinman sa turo ng mga apostol. Hindi rin po sinabi ng Panginoong Jesus sa mga alagad na hindi ito pwedeng gawin ninuman kung wala ang presensya ng mga apostol or yung mga successors ng mga apostol. So, paano nga? Sino ang mananalangin para sa tinapay? Wala po tayong mababasang utos kung sino ang dapat manalangin para sa tinapay at inumin. Wala din po tayong mababasa na turo ng mga apostol kung sino ang dapat manalangin sa Lord's Supper at kung ano ang lengguwaheng dapat gamitin sa pananalangin. Pero may makikita po tayong mga patterns para dito. Una po, ang lahat po ng believers ay mga pari na may tungkuling mag-alay ng pagsamba sa Panginoon, gaya po ng mababasa sa 1 Peter 2:5.
Wala pong high priest sa atin pagdating sa worship. Ang high priest po natin na binanggit sa scriptures ay walang iba kundi ang Panginoong Jesus lang. Pero sa pagsamba po natin, of course, may role po ang lalaki at saka ang babae. Tungkulin po ng mga lalaking pangunahan ng mga babae sa pagsamba at tungkulin po ng mga babaeng magpasakop sa pangunguna ng mga lalaki. Ang sabi po dun sa 1 Timothy 2:8, gusto kong sa lahat ng pagtitipon-tipon ay manalangin ang mga lalaki ng may malinis na kalooban na sa pagtaas nila ng kamay sa pananalangin ay walang galit o pakikipagtalo. Ang sabi rin po sa 1 Corinthians 14 verse 34, ang mga babae ay dapat tumahimik sa mga pagtitipon nyo dahil hindi sila pinahihintulutang magsalita. Dapat silang magpasakop sa mga lalaki ayon sa sinasabi ng kautusan. Dito po, may guide na po tayo mula sa mga apostol na mga kalalakihan po ang pwedeng manalangin para sa tinapay at inumin. Liban po dyan, wala na pong binigay na utos ang mga apostol. Kung may mga bagong mananampalataya, ang payo ko po, pero wala po ito sa scriptures, mag-observe po muna sila dun sa ginagawa ng ibang mas mature na pagdating sa faith kapag ipinagpapasalamat po yung mga simbolo. Ang pagkain at pag-inom po unworthily ay hindi tungkol sa pagiging perpekto ng mga umaalala. Hindi po ito tungkol dun sa mga umaalala. Tungkol po ito sa pagpaparangal natin sa Panginoon na inaalala natin sa pamamagitan ng tinapay at inumin. Kung natulungan po kayo ng video na ito na mas maintindihan ang Lord's Supper, i-share nyo rin po ito sa mga kasama nyo sa church. May iba pa po tayong mga videos tungkol sa church dun sa All About Church playlist natin. And abangan nyo po yung mga susunod pang discussions.
Subscribe for more content.